Sa palagay mo daks si Chad?
Feeling ko kasi matangkad naman siya, eh.
Hindi lahat ng matangkad daks. Saan ba saan ba binabase yun?
Mhm. Sabi nila 'pag may nagsasabi na 'pag matangkad ang lalaki, daks.
Oh.
Pero 'pag ang lalaki ok ah, matangkad pero naggi-gym ng sobra, lumiliit. Pero di hindi rin kasi sure, eh, depende 'pag nakita mo talaga in person.
Ah, okey. Pero ikaw sa palagay mo, ano ang size nung kay Chad from from ano, from one to ten?
Hala, hindi ko na alam.
Sa palagay mo lang.
<laughs> Siguro mga six, seven.
Ah, ganun lang, six seven? Oh, malaki na yun, ah.
Malaki na.
Malaki na yun, ah. Pero yung mga jowa mo ba dati mga daks din?
Hindi.
Hindi.
<laughs> Hindi, ayoko ng daks dito, natatakot ako.
<laughs> Eh, anong kaya mo lang size?
four, five gano'n.
Mga four or five lang, malaki na rin ang five at four, ah.
Hmm.
Ah, anong tawag dito, ano ba yun? Siyempre 'pag kunwari hindi mo alam kasi merong mga chubs na na ano, mer- merong mga chubs na
Mataba yung ano.
ah, mataba sila pero, ah, maliit. Merong mga chubs na akala mo maliit pero mataba at malaki.
Mm.
Naka-encounter ka na na sa mga jowa mo gano'n?
Opo.
So, paano yun? Malaking kawalan ba yun sa'yo sa relasyon niyo? Nawalan ka ba ng gana or something?
Hindi naman, 'pag kasi once na ano, eh, hindi na nagma-matter sa'kin yung size, eh, 'pag talaga love mo yung isang tao.